Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako po ay nagpapaabot ng pagbati ng maganda-magandang gabi sa ating pong minamahal at ginagalang na pastor, Pastor Ray Dayawon, maging sa kanyang buong pamilya, kay Ate Maris, sa kanilang mga anak, manugang at sa kanilang mga apo. At sa lahat po ng mga ginagamit sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Diyos, sa lahat po ng mga mangangaral, manunugtog at sa lahat po ng mga mangawit, magandang magandang gabi po. Sa lahat po ng mga bisita, baguhan, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Diyos. Sa lahat po ng mga nakaantabay sa ating pong live streaming via Facebook Live, magandang magandang gabi po sa inyong lahat at pagpalain po tayong lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon Diyos. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po ituloy-tuloy na, mga minamahal ko mga kapatid. Dadako na po tayo sa banal na pag-aaral ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. At sa gabing ito, bigyan natin ng pamagat ang ating pag-aaralan. Paalalahanan ang mga nagkakasala. Paalalahanan ang mga nagkakasala. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Diyos. Napakahalaga, mahal kong mga kapatid, na tayong mga Kristiyano, kapag nakita natin ang ating mga kapatid na nagkakasala, ay ating papaalalahanan. Amen? Huwag po tayong maging tahimik lamang. Bakit? Sapagkat dahil dito, mga minamahal kong mga kapatid, sa simpleng pagpapaalala, mga minamahal, yung kaligtasan natin nakasalalay dito. Amen? Dahil ang sabi ng Biblia, mga minamahal kong mga kapatid, basahin natin ang unang talata, aklat ng unang Timoteo, five twenty hanggang twenty-one.
Sa aklat po ng unang Timoteo, kabanata po ay lima, talata po ay dalawampu hanggang dalawamput isa. Sila na mga nagkakasala ay paalalahanan mo sa harapan ng lahat upang ang sa iba na may mga takot. Pinagbibilinan kita sa paningin ng Diyos at ni Kristo Jesus at ng mga anghel na hinirang na iyong ganapin ang mga bagay na ito na walang pagtatangi na huwag mong gagawin ang anumang pag-ayo.
Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Diyos. Ang sabi ni Apostol Pablo kay Timoteo, mga minamahal kong mga kapatid, sila na mga nagkakasala ay paalalahanan mo sa harapan ng lahat upang ang iba na may mga takot. Napakahalaga yung pagpapaalala, mga minamahal, sa mga nagkakasala. Dahil inutos po ito, mga minamahal kong mga kapatid, ni Pablo kay Timoteo, mga minamahal kong mga kapatid. At ang sabi sa twenty-one, Pinagbibilinan kita sa paningin ng Diyos at ni Kristo, ni Kristo Jesus at ng mga anghel na hinirang na iyong ganapin ang mga bagay na ito na walang pagtatangi, na huwag mong gagawin ang anumang pag-ayo. Ang sabi dito, mga minamahal kong mga kapatid, kapag ang isang tao ay nagkakasala, mga minamahal, kinakailangan paaalalahanan po natin. Amen? Nang walang pagtatangi. Ibig sabihin, mga minamahal, kay kaibigan mo, kay kapatid mo, kay nanay mo, kay tatay mo, kapag nagkasala, paalalahanan mo sila na masama ang kanilang ginagawa. Amen? Walang pagtatangi yon. Kahit tatay mo yan, mga minamahal kong mga kapatid, o kapatid mo pa. Kapag nakita mo na masama yung ginagawa o kasalanan, papaalalahanan mo po ito, mga minamahal kong mga kapatid, ng walang pagtatangi o walang pag-ayo. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Diyos. Ngayon, dun sa mga pinapaalalahanan, mga minamahal kong mga kapatid, kinakailangan kapag tayo ay sinabihan na mali ang ating ginagawa, dahil lahat naman po tayo, mga minamahal, ay nagkakasala. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat tayo nagkakasala. Walang matuwid, wala kahit isa. Amen? Kaya itinuturo dito na tayo ay magpaalalahanan sa isa't isa. Amen? Dahil para hindi tayo makapagpatuloy sa pagkakasala, mga minamahal kong mga kapatid. Kaya napakahalaga yung pagpapaalala ng ating mga kapatid na kapag tayo'y nakakagawa ng kasalanan, tayo pinapaalalahanan, huwag tayong magagalit. Sa halip, pasalamatan natin sila. Maganda ang layunin, kaya pinapaalalahanan yan. Ngayon, mga minamahal kong mga kapatid, kapag pinaalalahanan tayo ng ating mga kapatid, ibig sabihin, mahalaga tayo sa kanya, kaya tayo pinapaalalahanan. Amen? Pero kung ikaw ay nakikita na gumagawa ka ng masama, mga minamahal, at binabayaan ka lang, hindi ka pinapaalalahanan, wala kang halaga sa kanya. Amen? Eh bakit kinakailangan paalalahanan? Para hindi tayo magpatuloy dun sa pagkakasala na ating ginagawa. Amen? Para hindi tayo mapunta dun sa apoy ng impyerno, sa kapahamakan. Dahil kung hindi tayo makikinig sa paalala ng ating mga kapatid na nagpapaalala sa atin, sigurado ang kapahamakan. Kaya mahalaga yung tayo ay napapaalalahanan, mga minamahal kong mga kapatid. Basahin natin ang aklat ng ikalawang Tesalonika tres katorse hanggang kinse.
Sa aklat po ng ikalawang mga taga-Tesalonika, Kabanatang tatlo, talata labing apat hanggang labing lima. At kung ang sinumay hindi tumalima sa aming salita, sa pamamagitan ng sulat na ito, inyong tandaan ang taong yaon upang huwag kayong makisama sa kanya nang siya'y mahiya. At gayon may, huwag ninyong ariin siyang kaaway, kundi inyo siyang paalalahanan tulad sa kapatid.
Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon, mga minamahal ko mga kapatid, paalalahanan mo siya. Sinabihan mo na masama yung kanyang ginagawa, huwag kang magpapatuloy dyan. Dahil sa banal na kasulatan, kapag tayo nagpatuloy sa pagkakasala, sigurado ang kapahamakan. Ngayon, hindi siya nakinig, mga minamahal kong mga kapatid. Tatandaan mo ang taong ito. Ayun ang sabi ng Biblia. Tandaan mo ito, sabi, sabi, sabi dito mga minamahal. At kung ang sino may hindi tumalima sa aming salita sa pamamagitan ng sulat na ito, inyong tandaan ang taong yaon upang huwag kayong makisama sa kaniya nang siya'y mahiya. Ibig sabihin, mga minamahal, kapag itong taong ito ay matapos mong paalalahanan, hindi nakinig, hindi sumunod, mga minamahal kong mga kapatid, iwasan mo ang taong ito. Amen? Sabi, huwag kang makikisama sa kanya. Huwag mong papakisamahan yung kanyang mga masasamang gawa. Mga minamahal, pinapaiwas dito ang tao, mga minamahal ko mga kapatid, sa mga tao na gumagawa ng masama at hindi nakinig sa paalala ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Subalit, ang sabi ng kinse, at gayon may huwag ninyong ariin siyang kaaway. O bagamat hindi ka nakisama sa kanya, mga minamahal, dahil masama ang kanyang ginagawa, huwag nating aariing kaaway ang taong ito. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi dito, kundi inyong paalalahanan tulad sa kapatid. Amen? Nandun pa rin yung pagpapaalala. Hindi mo siya titigilan, mga minamahal ko mga kapatid. Bagamat hindi na siya sumunod, paalalahanan mo pa rin siya. Mga minamahal ko mga kapatid, tuloy-tuloy pa rin yung pagpapaalala natin sa kanya. Dahil hindi siya sumunod, mga minamahal ko mga kapatid. Dahil kapag hindi natin ito ginawa, mga minamahal ko mga kapatid, meron tayong pananagutan dito. Amen? Kapag ang taong makasalanan, hindi mo pinaalalahanan, at siya'y namatay sa kanyang kasalanan, ibinulid sa apoy ng impyerno, mga minamahal, kahit tayong mga sumasamba sa ating pinakamamahal na Panginoon na hindi nagpaalala sa Kanya, madadamay tayo sa kanyang kasalanan. May pananagutan tayo. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pakibasa po ang aklat po ng Ezekiel thirty-three, eight hanggang nine.
Sa aklat po ng Ezekiel, kabanata po ay tatlumpu't tatlo, talata po ay walo hanggang siyam. Pagka aking sinabi sa masama, o masamang tao, ikaw ay walang pagsalang mamamatay at ikaw ay hindi nagsasalita upang magbigay alam sa masama ng kanyang lakad, ang masamang yaon ay mamamatay sa kanyang kasamaan, ngunit ang kanyang dugo ay sisiyasatin ko sa iyong kamay. Gayunmay, kung iyong bigyang alam ang masama ng kanyang lakad upang humiwalay at hindi niya hiniwalayan ang kanyang lakad, mamamatay siya sa kanyang kasamaan, ngunit iniligtas mo ang iyong kaluluwa.
Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Diyos. Ang linaw po, mga minamahal kong mga kapatid, na ang sabi dito, kapag ang isang taong masama at hindi mo pinaalalahanan, mga minamahal kong mga kapatid, na nahimik ka, hindi ka nagsalita, hindi mo siya sinabihan, hindi mo siya binigyan ng babala, mga minamahal, dahil sa kanyang mga ginagawang kasalanan, ang taong ito ay mamamatay sa kanyang kasalanan. Amen? Mamamatay siya sa kanyang kasalanan. Subalit, yung kanyang dugo ay sisingilin sa iyong mga kamay, sisiyasatin sa iyong mga kamay. Amen? Anong ibig sabihin, mga minamahal kong mga kapatid? Napakahalaga yung tayo ay marunong sumaway. Marunong tayong marunong tayong magpaalala sa ating mga kapwa, sa ating mga kapatid, mga minamahal kong mga kapatid, na kapag sila'y nagkakasala, papaalalahanan natin sila dahil mayroon po tayong pananagutan kung hindi natin gagawin yon. Amen? Nakasalalay din pala ang ating kaligtasan dito, mga minamahal kong mga kapatid. Dahil ang linaw na sinabi, pagka ang ak- ak- aking sinabi sa masama o masamang tao, ikaw ay walang pagsalang mamamatay at ikaw ay hindi na nagsalita upang magbigay alam sa masama ng kaniyang lakad, ang masamang yaon ay mamamatay sa kaniyang kasamaan. Ngunit ang kaniyang dugo ay sisiyasatin ko sa iyong mga kamay. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At sabi sa nuwebe, gayon may kung iyong bigyang alam ang masama. O ito, kung iyong pinaalalahanan yung masama, pinaunahan mo na siya, mga minamahal kong mga kapatid, na Brad, sister, masama yung ginagawa mo. Ang sabi dito, gayon may kung iyong bigyang alam ang masama ng kaniyang lakad upang humiwalay at hindi niya hiniwalayan ang kaniyang lakad, mamamatay siya sa kaniyang kasamaan. Ngunit iniligtas mo ang iyong kaluluwa.
Amen? Ang linaw na sinabi ng banal na kasulatan na kapag ang isang taong masama, napaalalahanan mo na, ayaw pa rin sumunod sa iyong mga paalala, mga minamahal ko mga kapatid. Kapag siya'y namatay sa kanyang kasalanan, mga minamahal, wala kang pananagutan sa Diyos dahil yung kaluluwa mo ligtas sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon Diyos. Amen? Inililigtas mo ang iyong kaluluwa. Kaya kapag meron po tayong mga kapatid na nagkakasala, huwag kayong mangimi na sila'y paalalahanan, na sila'y sabihan. Halimbawa, mga minamahal, meron tayong mga kapatid na hindi na nakakadalo, mga minamahal, sasabihan talaga natin sila na ang paglilingkod sa Diyos napakahalaga. Amen? Meron tayong kapatid, mga minamahal, halimbawa, hindi nakadalo ng Friday, hindi na nakakadalo ng Linggo, mga minamahal ko mga kapatid, pagsasabihan nyo, kahit nanay mo pa yan, kahit tatay mo pa yan, sabihan mo. Dahil kung hindi mo sasabihan, anong sabi ng Biblia? Pag namatay ang taong ito, sisingilin sa iyong mga kamay ang kanyang dugo. Amen? Napakabigat na pananagutan yan, mga minamahal ko mga kapatid. Pero kapag siya'y nasabihan mo at matigas ang kanyang ulo, ipinaliwanag mo na kung anong kahalagahan ng pagsamba, ipinaliwanag mo na sa kanya lahat, mga minamahal ko mga kapatid, ayaw pa ring sumunod, wala ka ng pananagutan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Iniligtas mo na yung iyong kaluluwa. Amen? Nasabihan mo na siya eh. Ang masama lang, mga minamahal, kung hindi talaga natin nasasabihan. Kaya kung meron tayong mga kapatid na uh, ganyan, mga minamahal, na nagkakasala, sabihan po natin, mga minamahal ko mga kapatid. Kaya napakahalaga yung pagdalo, mga minamahal ko mga kapatid. Yung pagsamba natin sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng pakikinig ng salita ng Diyos. Bagamat hindi alam ng mga tumatayo dito, ng mga mangangaral kung anong mga pinagagawa natin araw-araw, pero dahil sa salita ng Diyos, tayo ay napapaalalahanan. Amen? Natuturuan po tayo, mga minamahal kong mga kapatid. Natututo tayo, mga minamahal kong mga kapatid. Kaya yung pagsamba, pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, huwag na huwag po nating ipagpapalit sa ating mga trabaho. Amen? Yung trabaho, mga minamahal kong mga kapatid, hindi makapagliligtas sa iyo yan. Hindi makapagdadala sa iyo sa langit. Yan pa ang makapag, minsan, magiging dahilan kaya mabulid ka ng apoy ng impyerno. Bakit? Kasi ipinagpalit mo ang Diyos sa iyong trabaho. Amen? Kaya kapag tayo nakikinig ng salita ng Diyos, mga minamahal ko mga kapatid, meron man tayong mga nagagawang kasalanan na ito may natatago, pero sa mata ng Diyos hindi tayo makakatago, matatamaan tayo ng salita ng Diyos.
Amen? At kapag tayo tinamaan ng salita ng Diyos, mga minamahal kong mga kapatid, minsan kapag uh, nakakarinig tayo ng preaching, nasasaktan tayo, mga minamahal. Ibig sabihin, tinatamaan na tayo. Ibig sabihin, mga minamahal, meron tayong kasalanan na nagagawa. Ibig sabihin, mahal na mahal ka ng Diyos. Amen? Dahil ayaw ng Diyos na tayo ay mapahamak doon sa apoy ng impyerno. Dahil sa banal na kasulatan, mga minamahal kong mga kapatid, merong dito tao talaga na hindi niya pinapaalalahanan yung kanyang mga anak na gumagawa ng masama, mga minamahal kong mga kapatid. Kaya sa galit ng ating pinakamamahal na Panginoon, pati siya nadamay. Dahil ang sabi ng Diyos, kapag hindi mo pinaalalahanan, pag namatayan, sisingilin ko sa iyong mga kamay ang kanyang dugo. Amen? Tingnan mo yung kasay, tingnan po natin yung kasaysayan ni Eli, yung kanyang mga anak, mga minamahal ko mga kapatid. Ano bang kasalanan nito? Mga minamahal ko mga kapatid, sila po, yung, yung mga handog ng mga tao doon, panahon na yon, mga minamahal ko mga kapatid, ay kinukuha ng mga anak ni Eli. Subalit ito'y alam ni Eli, mga minamahal. Kaya ang pananagutan dito ni Eli, mga minamahal ko mga kapatid, hindi niya pinagsasabihan yung kanyang mga anak, pinababayaan lamang niya. Anong nangyari? Napahamak ang kanyang mga anak, kasama na rin si Eli, sambahayan ni Eli, mga minamahal ko mga kapatid. Dahil ang pinakialaman nila, yung mga handog para sa Diyos. Kaya yung tinuturo kanina, mga minamahal, ang ating mala, mga ngaral, yung patungkol sa pagbibigay, napakahalaga. Merong sumpa ng mga sumpa, ibig sabihin, paalala ng Diyos yun, na kapag hindi tayo naging tapat, sumpa ng mga sumpa, katulad ng nangyari sa anak ni Eli, mga minamahal kong mga kapatid. Basahin natin, mga minamahal kong mga kapatid, ang aklat ng unang Samuel tres, trese hanggang katorse.
Sa aklat po ng unang Samuel, Kabanatang tatlo, talata labing tatlo hanggang labing apat. Sapagkat aking isinaysay sa kanya na aking huhukuman ang kanyang sangbahayan magpakailanman dahil sa kasamaan ng kanyang nalalaman, sapagkat ang kanyang mga anak ay nagdala ng sumpa sa kanilang sarili at hindi niya sinangsala sila. At kaya't ako'y sumumpa sa sangbahayan ni Eli na ang kasamaan ng sambahayan ni Eli ay hindi mapapawi ng hain o handog man magpakailanman.
Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Diyos. Anong sinabi? Yung mga anak ni Eli ay nagdala ng sumpa sa pamamagitan, anong ginawa, mga minamahal? Yung mga binibigay ng tao para sa Diyos, kinukuha nila. Amen? Anong sinabi sa Malakias?
Kapag hindi natin nadala yung ikasampung bahagi at handog, andun rin po yung sumpa ng mga sumpa. Ibig sabihin, yung para sa Diyos, talagang wag na wag po nating gagalawin. Ang ginawa ng mga anak ni Eli, yung para sa Diyos, mga minamahal kong mga kapatid, kinukuha nila ng sapilitan doon sa mga taong nagbibigay ng handog sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat aking sinaysay sa kaniya na aking huhukuman ang kaniyang sambahayan magpakailanman dahil sa kasamaan na kaniyang nalalaman. Ibig sabihin, alam ni Eli yung kasamaan na ginagawa ng kanyang mga anak. Amen? Alam ba ni Eli? Hindi. Sapagkat ang kaniyang mga anak ay nagdala ng sumpa sa kanilang sarili at hindi niya sinangsala sila. Hindi nila sinangsala, hindi, hindi sinangsala ni Eli yung kanyang mga anak, hindi pinagsasabihan. Ibig sabihin, konsentidor itong si Eli. Amen? Hindi niya pinapagalitan, hindi niya pinagsasabihan yung kanyang mga anak kahit sila nagkakasala. Ang sabi sa katorse, at kaya't ako'y sumumpa sa sangbahayan ni Eli na ang kasamaan ng sangbahayan ni Eli ay hindi mapapawi ng hain o handog man magpakailanman. Sumumpa ang ating pinakamamahal na Panginoon na kahit anong gawin ni Eli, mga minamahal, ng sambahayan ni Eli ng paghahandog, kahit anong ihandog nila, mga minamahal ko mga kapatid, hindi mapapawi ang kanilang kasalanan, hindi mapapatawad ang kanilang kasamaan, mga minamahal ko mga kapatid, sapagkat itong si Eli, mga minamahal, hindi marunong sumaway sa mga nagkakasala, lalong-lalo na doon sa anak. Ano sabi nung talata kanina, mga minamahal? Huwag tayong magtatangi. Maaring hindi masaway ni Eli dahil anak niya. Amen? Kinukonsinti niya yung kanyang mga anak, hindi niya masaway dahil anak niya. Pero kung ibang tao, baka sawayin niyo ni Eli, mga minamahal ko mga kapatid. Ibig sabihin, kumontra si Eli sa sinabi ng Biblia. Siya'y nagtangi ng tao, mga minamahal ko mga kapatid. Nag-ayo. Ibig sabihin, nung may inaayunan siya, mga minamahal ko mga kapatid. Kaya itong si Eli, mga minamahal, sa kasalanan ng kanyang mga anak, dahil hindi siya marunong sumaway, hindi niya pinagsasabihan yung kanyang mga anak, yung buong sambahayan ni Eli, mga minamahal ko mga kapatid, hinukuman ng ating pinakamamahal na Panginoon Diyos. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya napakahalaga po, mga minamahal, sa ating pong, lalo na sa ating mga kapat, magkakapatid sa Panginoon, na tayo po ay magpapaalalahanan lagi sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kahit kami, nagkakasala kami, pwede nyo kaming sabihan, mga minamahal kong mga kapatid. Hindi kami magagalit, bagkus magpapasalamat pa kami.
Amen? Kaya kung sino man ang talagang nasasabihan dahil siya'y gumagawa ng masama, huwag po nating ikagalit yon. Dahil anong layunin, anong narinig natin doon sa mga nabasa kanina? Para ikaw ay maligtas. Kaya ka sinasabihan para iligtas ka sa kasamaan at maging yung mga nagsasabi sa iyo, inililigtas din nila yung kanilang sarili. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Basahin natin, mga minamahal, aklat ng Ezekiel tres, twenty hanggang twenty-one.
Sa aklat po ng Ezekiel, Kabanatang tatlo, talata dalawampu hanggang dalawampu't isa. Muli, pagka ang isang taong matuwid ay lumilihis sa kanyang katwiran at gumawa ng kasamaan, at ako'y naglalagay ng katitisuran sa harap niya, siya'y mamamatay. Sapagkat hindi mo siya pinagpaunahan, siya'y mamamatay sa kanyang kasalanan. At ang kanyang mga matuwid na gawa na kanyang ginawa ay hindi alalahanin, ngunit ang kanyang dugo ay aking sisiyasatin sa iyong kamay. Gayunmay, kung iyong pinagpaunahan ang taong matuwid, upang ang matuwid ay huwag magkasala, at siya'y hindi nagkakasala, siya'y walang pagsalang mabubuhay, sapagkat siya'y nahikayat at iyong iniligtas ang iyong kaluluwa.
Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Diyos. Ito'y tumutukoy, mga minamahal ko mga kapatid, doon sa mga sinasabing taong matuwid. Sino ba ang tinutukoy na taong matuwid? Yung mga naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Na talagang nagsisikap tayong maging matuwid sa harapan ng Diyos. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal ko mga kapatid, na kapag ang taong matuwid ay nagkasala, hindi natin napapaalalahanan, mga minamahal kong mga kapatid, pananagutan din natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Itong taong matuwid, mga minamahal, natisod. Sabi dito, maglalagay siya ng katitisuran at ito'y natisod. Gumawa ng masama, mga minamahal, nanatili tayong tahimik at hindi siya pinapaalalahanan, yung dugo niya pananagutan natin sa Panginoon. At ang sabi ng Biblia, hindi aalalahanin ng Diyos yung kanyang mabubuting ginawa. Ibig sabihin, naglingkod naman ako, mahal na Panginoon. Ang tagal kong naglingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Ay ang problema, natisod siya, gumawa siya ng masama. Yung pinaglingkod mo, yung haba ng iyong paglilingkod sa mahal na Panginoon, hindi yun aalalahanin ng Diyos. Ang tinitingnan ng Diyos, yung kasalanan na ginawa mo sa kanyang harapan. Amen? Kaya baliwala yung nagawa mo. Kaya kung tayo maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal ko mga kapatid, hanggat maaari, dahil lahat tayo nagkakasala, mga minamahal, hanggat maaari talagang umiwas tayo sa paggawa ng masama, ng kasalanan. Amen? At lagi tayong magpaalala, mga minamahal, sa ating mga kapatid. Dahil ang sabi ng Biblia, kapag ang taong matuwid At ito'y iyong napaalalahanan dahil sa iyong paalala, hindi na siya nakagawa ng masama. Mabubuhay ang taong yon sa kanyang matuwid na gawa. Subalit iniligtas mo ang iyong kaluluwa. Amen? Nandun yung paalala, mga minamahal kong mga kapatid. Dahil ang sabi ng Biblia, mga minamahal kong mga kapatid, talagang tayo magpaalalahanan sa isa't isa. Huwag tayong mahiya, huwag tayong o maalangan na magsabi, mga minamahal kong mga kapatid, dahil ang pagsasabi o pagpapaalala, ito'y pagpapakita ng pagmamahal natin sa ating kapwa. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Huling talata, mga minamahal, aklat ng Kolosas tres labing sais, pakibasa po.
Sa aklat po ng mga taga-Kolosas, Kabanatang tatlo, talata po ay labing-anim. Mananahan nawang sagana sa inyo ang salita ni Kristo ayon sa buong karunungan, kayo'y mangagturuan at mangagpaalalahanan sa isa't isa sa pamamagitan ng mga salmo at ng mga himno at mga awit na ukol sa Espiritu, na magsiawit kayong may biyaya sa inyong puso sa Diyos.
Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ganong kahalaga, mga minamahal kong mga kapatid, yung pagpapaalala natin sa ating kapatid. Na sabi dito, mga minamahal, manahan nawang sagana sa inyo ang salita ni Kristo ayon sa buong karunungan. Kayo'y mangagturuan at mangagpaalalahanan sa isa't isa. Kaya sa atin, mga minamahal kong mga kapatid, itinuturo ng Biblia, mga minamahal, mangagpaalalahanan tayo sa isa't isa. Huwag nating ituturing yung ating kapatid na nagkasala, huwag nating ituring na kaaway, bagkus paalalahanan po natin ang kapatid na nagkakasala. Dahil mayroong, mayroong panganib kapag hindi natin ginawa. Yung dugo ng taong ito, kapag hindi mo napaalalahanan na matay, sisiya sa atin sa ating mga kamay. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, yung buhay at malakas na palakpak para sa ating pinakamamahal na Panginoon Diyos.